Hi guys! Andito ako sa may labas ngayon. Meron akong appointment. Kaso twelve o'clock pa. Ngayon, medyo maaga-aga pa. Kaya tingnan mo yung pa-summer na dito na view. Ang ganda na ng ano. Ang ganda na ng mga puno, green na green. Medyo, medyo malamig-lamig pag mahangin, kaso ang ano, ang ang panahon dito papalit-palit, mainit, tapos maya-maya biglang lumamig. Ngayon, alam nyo ba, hindi ako nakakapag-content ng ilang araw kasi nabitawan ko yung cellphone ko pagbaba ko ng truck. Ngayon, biglang sumara yung pinto. Nung pinigilan ko yung pinto, hawak ko yung phone ko sa left side na kamay. Kaya nadulas, nahulog. Eh, yung pagbagsak niya, patalikod, yung lens talaga ng camera, as in talagang basag. So, itong gamit ko ngayon front, magamit naman yung likod pero medyo blurry na siya. Kaya, yun lang, camera lang ang ano, pero parang sayang naman kasi na, na magpapalit ako ng phone, okay naman yung screen, camera lang ang problem. So, hindi ba, instead na ayoko pa siyang palitan eh, kasi maganda pa, maganda pa talaga yung phone ko. So, ewan ko lang. Kailangan ito paharap lang, wala nang patalikod. <laughs> Kasi na, nakita nyo yung view ng puno ko na last, yung reels. Ano eh, ah, blurry na siya, di ba, pag medyo galawin-galawin mo siya. Kaya, ewan ko itong paharap. Medyo ano naman siya, medyo clear naman. And ayoko pa magpalit kasi ayoko yung recurring na payment. Ayoko yung magbabayad ako sa phone, yung, yung monthly bill na babayaran mo yung phone. Ayoko nun kasi alam mo yung malaking ginhawa pag wala kang binabayaran sa phone, yung, yung ano lang, yung data lang ang babayaran mo, di ba? So, ayun, tiis-tiisin ko muna yung phone ko. Ayan yung view ng ano, yung labas, ay yung likod ng cam ko. Di ba medyo blurry na ba siya? Ayan na yung view niya kasi basag na nga yung ano, yung lens. Ito may naglalaro sila, oh. Ayan. Parang bo-, nagbo-bowling. Bowling man tawag niyan.
Kaya ayan, tinesting ko lang yung cam. Kung medyo okay naman yung ano, yung front. Ngayon lang ako nag ano, nag-try ng video. Kaya tingnan natin. Bye guys!